What's up, beautiful people? Welcome back to our channel and it's me, Bianca Chanelle. So, right now, andito tayo sa river at tayo ay titingin-tingin. Ang ganda kasi ng river at saka yung tunog ng tubig. Ang ganda-ganda, ang sarap sa tenga, mga beautiful people, nakaka-relax talaga. Sarap pag ganyang tunog-tunog. Nature na nature talaga dito sa kinaroroonan ko ngayon, mga beautiful people. Dahil mamaya titingin tayo, wait natin yung mga dog nanny kasi maraming dog nanny dito sa lugar namin, dito sa village namin. Kaya samahan niyo ako, mga beautiful people, at tayo titingin sa river. Ganda ng sounds ng tubig, kaya samahan niyo ko. Itong ganda ng mga aso, ayan. Ganda ng aso, pare-pareho, <laughs> iba-ibang kulay lang. Kayo ba, mga beautiful people, mahilig kayo sa dog? Ako, ayaw ko sa dog. Ayaw na ayaw ko talaga kasi yung balahibo. Ayaw na ayaw ko. Kaso yung mga Chinese mahilig sa mga dog. Ayan. Kaya mamaya, mga beautiful people, samahan nyo ako dahil papakita ko sa inyo yung mga dog nanny dito sa Hongkong. Please keep on watching. Alam niyo ba, mga beautiful people, kung magkano ang sahod ng mga dog nanny dito sa Hongkong? Ang dog nanny ay sila yung taga-pastol ng aso. Yan lang trabaho nila, aso lang. Pero yung iba naman ay all around. Naglilinis din sila ng bahay, nag-aalaga ng bata, tapos nagpapasyal ng aso, nagpapakain. Kasi yung iba naman is dog lang talaga yung trabaho nila. Gaya nito ni ma'am. Aso lang talaga yung trabaho niya, pinapasyal niya yung aso niyang tatlo. Yang magkano bang sahod nila? Kung tutuusin sa Philippine money, ang sahod nila is 35,000 to 37,000 pesos a month ang sahod nila. Pero depende yun sa experience mo. Kung all around ka, minsan kasi depende yun sa employer. Kung matagal ka na sa serbisyo, ayan, medyo malaki-laki na. Kasi yung domestic helper dito sa Hongkong ay 34 to 35,000 pesos a month. Yun yung mga bago ngayon, yung bagong kararating lang dito sa Hongkong. Gaya nito, itong mga dog nanny. Yan. Pero Depende yun sa employer kung magkano ang offer. Ito, ang ganda rin nito, oh. Ayan, ang ganda nito. Kasi dito maraming iba-ibang klaseng trabaho ng mga, ayan, iba-ibang lahi, I mean, iba-ibang lahi. May Indonesian, may Pilipino, minsan may Chinese din na ano,
Ay,
naglilibot-libot.
so cute.
Pudding.
What's the name?
Pudding?
Pudding? <laughs> So cute. How many years?
4 years.
4 years?
Yes.
So cute. Only one?
Two.
Where's the other one?
Yeah.
Have also?
Black, black color.
What color?
Black.
Wow, so cute.
Gaya nitong Indonesian na to, all around yung trabaho niya. Nagpapastol siya ng aso, o nagtatrabaho sa bahay. Ang trabaho niya per month ay 37,000 pesos.
So cute.
Yan. Kasi medyo matagal-tagal na rin siya sa trabaho, kaya medyo malaki-laki na rin. Kaya ito, ang ganda-ganda ng aso niya. Ayan. Ang ganda-ganda ng aso niya talaga. <laughs> May black, brown and black. Kasi dito, pag ano talaga, tuwing umaga, ang dami-daming nagpapastol ng aso. Ito, ang ganda nito, si Purguso. <laughs> Pulguso ba to?
Very big.
<laughs> Ang laki-laki, grabe ay.
Ay, Diyos ko.
Ang laki. Ang laki nitong aso na to. Ang taba-taba yun. Yun pang isa. Si Budi. Puding? Ano yun? Puding. Ayan, ito sila ay mga Indonesian. Indonesian citizen. Ayan. Marami talagang nagpapastol ng mga aso rito, mga beautiful people. Kasi ako ayoko talaga ng aso kahit bayaran pa siguro ako ng 50,000 pesos a month. Ayoko. Ayoko talaga yung aso. Hate na hate ko yung aso kasi yung balahibo.
I like this one.
Yung balahibo kasi. Tapos, ay nako, basta ayaw ko. May aso nga kami sa bahay, pinapalo ko. Ayoko yung maingay. Gusto ko yung <laughs> sabi nga ng friend ko ng isa, ayaw mo ng dog, pero dog, ano, dog na ano, style. <laughs> Gustong gusto mo. Loko talaga. May kaibigan akong ginaganon ako. Ayan, ang ganda. Ang ganda nitong aso na itong laki-laki. Ayan. Ang laki ng aso niya. Please keep on watching, mga beautiful people.
Hugasan mo sa atin noon. Kumakain ka?